Po, medyo po at, ah, mukhang, ah, kasi nga po pinagkakakitaan.
Mhm.
Ah, dahil nga depende sa views nila ay, ah, ano, ah, mukhang na natutuwa na sila
Hmm.
Mm.
sa ginagawa nila, opo, dahil
Mhm. Mhm.
Tsaka, mm.
kumikita pa.
Oo, nakakalungkot
Oho.
Mm.
kasi nawawala yung katotohanan, eh, 'no?
Matindi kasi ako nag nag uh, nagba-vlog din ako pero
Yes, opo, opo.
Mhm.
komentaryo, yung iba kasi grabe yung ano sini, yung character assassination, talagang paninira eh, 'di ba?
Opo, sir.
Mm.
Oh, yun.
Opo, sir.
Mm.
Oho, oho, oho.
Pero dito ho ah uh,
Pagkat talaga hong yung rally na yan na ginawa namin kahapon, intended na ipagpatuloy ang modernization program sapagkat mayoriya na po ng nasa public transport sana ng jeepneys ay tumaya na at nakiisa na po sa programang
mm.
Mhm.
ito.
So mm.
Kanya kahapon po, uh, nagkaisa kami, po ito ipatitigil, kami naman po ang magtitigil pasada.
Mhm, mhm.
Mm.
Subalit, kaibigang Eli, Ma'am Rocky, napakaganda po ng pagpupulong namin after our press con, sinagot po ng ating uh, Usec for Land Transport, si Mister Mon Reyes, at ito po ay ayon na rin sa utos ng kagalang-galang kalihim na Secretary Vince Dizon na tuloy po ang programang Public Transport Modernization Program at yung pong mga problema along the way, yun po ang tututukan ng D O T R at ng L T F R B, bakit may problema?
Apo. Mm.
Ano ba?
Mhm.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Dalawang sospek sa pagpaslang kay Aparri Cagayan Vice Mayor Rommel Alameda at limang bodyguards timbog. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, nadakip nga ng pulisya kanina madaling araw ang dalawang suspect na responsable sa pamamaslang kay Aparri Cagayan Vice Mayor Rommel Alameda noong taong twenty twenty-three. Ang mga suspect ay nahuli pasado alas dos ng madaling araw sa Barangay Luna, Santa Rosa, Nueva Ecija sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Bayombong, Nueva Vizcaya Regional Trial Court Branch twenty-eight kaugnay sa anim na bilang ng kasong murder. Isa sa nadakip ang sinasabing leader ng De Guzman Potential Private Armed Group habang miyembro ang isa, ang isa pang nahuli. Ang mga ito ay sinasabing suspect sa pananambang sa grupo ni Aparri Cagayan Mayor, uh, uh, Cagayan Vice Mayor Rommel Alameda at lima nitong bodyguard noong Pebrero twenty twenty-three.
Nagsuot pa ng uniforme ng pulis ang mga suspect at naglagay ng peking checkpoints uh, sa Balagbag, Nueva Vizcaya, at nang dumaan dito ang convoy ni Alameda ay saka sila pinagbabaril. Sa ngayon, ang mga suspect ay nasa kustodiya ng Bayombong Police uh, Station sa Nueva Vizcaya. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin. Samantala, mga kandidato at mamamayan ng Quezon City, maaari nang parusahan sa selling at vote buying matapos ang binuong kontrabigay committee. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just
Tama ka dyan, Kim, mapaparusahan na ang mga kandidato at mamamayan ng Quezon City na, namimi, na namimili at nagbebenta ng boto sakaling mapatunayan ito. Ito ay matapos na inactivate na ngayong araw ng Martes ang komite para sa kontrabigay sa Quezon City na binubuo ng iba't ibang ahensya gaya ng COMELEC, P N P, C S C, D S W D, A F P at iba pa para sa nalalapit na midterm election sa Mayo twelve. Ayon kay Attorney John Fajardo na siyang namumuno sa Kontrabigay Committee sa COMELEC Quezon City, magtatayuan niya sila ng mga avenue kung saan maaaring magreklamo tungkol sa vote buying. Bukod pa ito sa normal na proseso kasama ang Department of Justice at P N P na siyang kakalap ng ebidensya. Sa ilalim ng resolusyon one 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 zero four ng COMELEC, binibigyan nito ng kapangyarihan ang komite upang wakasan ang vote buying at vote selling sa bawat lokalidad sa bansa. Ayon sa kay Attorney John Fajardo, mapaparusahan ng isa hanggang anim na taong pagkakakulong na walang probation ang sinumang mapapatunayang nagsasagawa ng vote buying. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.